Ang mensaheng ito ay mula sa mga anghel na celestial, na may napakahalagang bagay na nais nilang iparating sa iyo ngayon. Ang taong palaging nasa iyong isipan, lalo na ngayon, ay dumadaan sa isang malaking pagbabago. Maaaring nagtatanong ka kung bakit siya lumayo, marahil mas matagal kaysa sa iyong inaasahan. Siya ay nakakaranas ng emosyonal at espiritual na kadiliman, iniiwasan ang pakikitungo sa ilang aspeto ng inyong koneksyon. Ang hindi mo pa maaaring napapansin ay ang malalim na epekto ng iyong enerhiya sa kanya. Siya ay nasa isang yugto ng malaking pagbabago, at ang impluwensya mo ay napakalaki, kahit hindi mo ito namamalayan. Lumayo siya dahil siya ay nakikipagharap sa kanyang sariling mga demonyo, sinusubukang intindihin ang matinding mga damdaming lumilitaw kapag iniisip ka niya. Maaaring mukhang tumatakas siya, pero sa totoo lang, sinusubukan niyang iproseso ang lahat ng kanyang nararamdaman. Ang iyong presensya, kahit malayo, ay nagpapalitaw ng malakas na reaksyon sa kanya, at ito ay nakakatakot para sa kanya. Naisip mo na ba kung gaano kalakas ang epekto ng iyong enerhiya sa kanya? Ang kanyang paglayo ay isang refleksyon ng kanyang panloob na pakikibaka. Siya ay nalulunod sa dagat ng emosyon, sinusubukang makahanap ng kaliwanagan. Hindi madali para sa kanya na harapin ang dualidad ng pagnanais na mapalapit, pero sa parehong oras, natatakot sa matinding koneksyon na ito. Ang epekto mo ay malalim, at sinusubukan niyang maintindihan kung paano ito mapagtatagumpayan. Ang iyong enerhiya ay makapangyarihan at nagpapaisip sa kanya ng maraming bagay tungkol sa kanyang sarili at sa kung ano ang meron kayo. Nakakabighani kung paano siya tumutugon sa iyong presensya, kahit sa telepono o sa social media lang. Malakas ang iyong impluwensya, at sa parehong oras, siya ay nakadarama ng hindi mapigilang atraksyon sa iyo. Ang halo ng mga emosyon na ito ay maaaring nakakalito para sa kanya, pati na rin sa inyong relasyon. Ang iyong enerhiya ay may makapangyarihang epekto sa kanya, pero tila ikaw ay lumalayo rin sa ibang paraan. Hinaharap niya ang sitwasyong ito sa isang kakaibang paraan. May bahagi sa kanya na kilala mo at minamahal, pero meron ding bahagi na itinatago niya. Ang nakatagong bahagi na ito ay resulta ng napakalakas na epekto ng iyong enerhiya sa kanya. Tinanong niya ang kanyang sarili kung bakit siya tumutugon ng ganito katindi sa iyo at sinusubukang intindihin ang mga damdaming ito. Naisip mo na ba kung gaano kalaki ang epekto ng iyong presensya sa kanya? Ang paglayo na ito ay hindi simple. Siya ay nakikipaglaban sa kanyang sariling mga damdamin at sinusubukang makahanap ng paraan upang makayanan ang matinding koneksyon na ito. Nadarama niya ang napakalaking panloob na presyon, isang bagay na hindi niya naranasan noon. Ito ang dahilan kung bakit nais niyang mas maintindihan ang nangyayari sa pagitan ninyo.
Ang panloob na dilema na ito ay komplikado. Siya ay nahahati sa pagitan ng pagnanais na mapalapit at takot sa tindi ng koneksyon na ito. Ang enerhiya na pinapalabas mo ay nagtutulak sa kanya na harapin ang mga bahagi ng kanyang sarili na mas gusto niyang itago. Ito ay isang magulong at nakakapagod na proseso, pero hindi niya maiwasan ang mga damdaming nararamdaman niya para sa iyo. Tinanong niya ang kanyang sarili kung bakit siya tumutugon ng ganito katindi sa iyo, na nagdala sa paglayo na siya mismo ang nagpasimula. Ngayon, iniisip niya muli ang desisyong iyon, nagtatanong kung tama ba ang kanyang ginawa. May kakaibang bagay sa iyo na malalim na umaantig sa kanya, sa isang paraang mahirap ipaliwanag. Siya ay nasa isang panahon ng malalim na pagkalito, at ang iyong enerhiya ang sentro ng prosesong ito. Nais niyang malaman kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa koneksyon na ito. Ang totoo, sa mga sandaling ito, nagsisimula siyang mapansin ang mga bagay na mas gusto niyang baliwalain. Ang paggising na ito ay napakalakas, nangyayari sa isang paraang hindi niya kayang kontrolin. Maaaring mas mataas ang antas ng iyong espiritualidad, at ito ang nagbago ng dinamika sa pagitan niyo. Sinusubukan niyang intindihin ang epekto na ito at harapin ang kanyang sariling mga emosyon. Ang prosesong ito ay nagbubunyag ng mga bahagi ng kanyang sarili na iniiwasan niya. Ang tindi ng nararamdaman niya para sa iyo ay nagtutulak sa kanya na harapin ang mga bahaging ito, at ito ay nakakatakot. Hindi niya maiiwasan ang mga damdaming ito, at sa parehong oras, hindi niya alam kung paano ito haharapin. Ang kanyang kalituhan ay malaki, pero ang iyong presensya ay isang mahalagang katalista. Kailangan niyang maintindihan kung ano ang nararamdaman mo at kung ano ang ibig sabihin nito para sa inyong koneksyon. Alam niyang may nagbago at ito ang nag-udyok sa kanya na muling suriin ang lahat. Nararamdaman niya na hinahatak siya palayo sa kanyang sariling espiritual na landas at napapansin na may malalim na pagbabago sa enerhiya sa pagitan niyo kahit malayo. Sa tingin niya, ikaw ay magdadala ng malaking pagbabago na magbibigay sa kanya ng mas malalim na kamalayan at atensyon sa koneksyon. Ngayon, determinado siyang maintindihan kung ano ang nagdala sa pagbabagong ito at kung paano ka kumikilos ng iba. Napagtanto niya na ikaw ay dumaan sa isang makabuluhang panloob na pagbabago at ito ay nakaapekto sa inyong relasyon. Nagsisimula siyang magtanong sa kanyang sariling mga aksyon at iniisip kung ang mga ito ang sanhi ng pagbabago. Nararamdaman niya na ikaw ay lumayo, nagpapalakas ng kanyang mga emosyon, na nagdudulot sa kanya na pag-isipan ang kanyang mga nakaraang desisyon, lalo na't siya ang nagpasimula ng paghihiwalay.
Ngayon, siya ay pumapasok sa isang malalim na paglalakbay ng pagsisiyasat sa sarili, sinusubukang intindihin kung ano talaga ang nangyari, at ikaw ang sentro ng prosesong ito. Ang iyong enerhiya ay isang misteryosong at makapangyarihang puwersa na nagpapatanong sa kanya tungkol sa kanyang sariling mga pagpili. Kung hanggang ngayon ay napansin mo na siya ay nagdurusa ng tahimik, mahalaga na maintindihan ang kahanga-hangang epekto mo sa kanya, na nagpapakita ng mga bahagi niya na karaniwang gusto niyang itago. Alam niya kung ano ang mangyayari kapag lumayo siya, dahil malinaw mong ipinahayag sa kanya sa paraang wala nang iba pang magagawa. Ang iyong pakikipag-ugnayan sa kaluluwa, sa halip na sa ego, ay gumawa ng malaking pagkakaiba. Sa wakas, nagsisimula siyang mapagtanto na wala kang ginawa ng walang mas mataas na layunin. Ikaw ay may pambihirang lalim at kakaibang pag-unawa sa pag-ibig at enerhiya ng pag-ibig. Napagtanto rin niya na lumapit ka sa kanya dahil nakatanggap ka ng kumpirmasyon mula sa isang mas mataas na puwersa para gawin ito. Mula sa simula, inilagay mo siya sa isang espesyal na kategorya, at ngayon naiintindihan niya na maaaring nakipag-ugnayan siya sa iyo ng mas maaga pa. Nagsisimula na siyang mapagtanto na hindi niya alam kung paano haharapin ang isang taong katulad mo. Nasa isang sangandaan siya, nahahati sa pagitan ng pagtatangkang ibalik ka sa kanyang buhay at pag-intindi kung bakit kayo nakatadhana na magkasama. Ngayon alam niyang kailangan niyang sundan ang koneksyong ito hanggang sa dulo, kahit na magdala ito ng bagyo ng emosyon at kalituhan, lalo na kapag sinusubukan niyang ipasok ang relasyon na ito sa mga dati nang itinakdang pamantayan. Nararamdaman niya na hindi siya makatakas sa iyo dahil ang iyong enerhiya ay napakabigat. Ang nararamdaman niya para sa iyo ay isang bagay na hindi niya kayang baliwalain. Naisip mo na ba kung bakit siya lumalayo, bakit parang may nilalabanan siya? Nakikitungo siya sa mga emosyon na hindi niya ganap na maintindihan. Ikaw lamang ang taong nakakapagpagalaw sa kanya sa ganitong paraan. Kinilala niya ang lalim ng koneksyon na ito at sabik siyang tuklasin ito ng mas malalim. Siya ay nasa isang bagyo ng emosyon, sinusubukang intindihin kung paano mo siya naapektuhan ng ganito. Parang hinihila siya ng iyong enerhiya at, sa parehong oras, natatakot siya. Ang malalim na epekto mo sa kanya ay hindi mapag-aalinlanganan. Napag-isipan mo na ba ito? Bawat beses na siya ay lumalayo, hindi ito dahil sa kakulangan ng interes, kundi dahil sinusubukan niyang iproseso ang mga matinding damdaming ito. Kailangan niya ng oras upang harapin ang panloob na labang ito. Ang iyong presensya ay isang makapangyarihang puwersa, kahit hindi mo ito napapansin. Naisip mo na ba kung gaano kalakas ang iyong enerhiya sa kanya? Ito ay isang puwersa na nagpapatanong, nagpapaisip, at minsan pa'y nagpapalayo sa kanya. Nasa proseso siya ng pagtuklas sa sarili, sinusubukang intindihin kung ano ang ibig sabihin ng koneksyong ito para sa kanya at para sa inyong dalawa. Ang dualidad na ito sa pagitan ng pagnanais na mapalapit at takot sa koneksyong ito ay komplikado. Pero sinusubukan niyang makahanap ng kaliwanagan sa gitna ng emosyonal na kaguluhan na ito.
Sa mga sandaling ito, naintindihan niya na ang koneksyon sa pagitan niyo ay higit pa sa isang simpleng pagkakaibigan, kahit na parehong sinubukan niyong bawasan ang inyong mga damdamin sa ilang mga sandali. Siya ay nagsasagawa ng pangunguna, alam na ikaw ay talagang natatangi sa kanyang buhay. Nakikita ka niya bilang isang nilalang ng liwanag, isang puwersang nagliliwanag sa mga bahagi niya na karaniwang nakakalimutan. Kinilala niya na ikaw ay isang tao na maaaring makipag-usap hindi lamang sa ego, kundi sa kaluluwa, na umaabot sa isang lalim na hindi niya pa naranasan noon. Napag-isipan mo na ba kung paano ang iyong presensya ay nagpapaliwanag sa kanyang buhay sa isang natatanging paraan? Sabik siyang maintindihan pa ang koneksyong ito at ang epekto mo sa kanya. Ang iyong enerhiya ay isang puwersa na nagpapaisip sa kanya tungkol sa kanyang sarili at sa mga pagpiling ginawa niya. Alam niyang kailangan niyang intindihin ang koneksyong ito upang magpatuloy. Nais niyang malaman mo kung gaano ka niya namimiss at kung paano ka sumasakop sa kanyang mga iniisip. Ang iyong presensya at enerhiya ay may malaking epekto sa kanya, at gusto niyang maintindihan mo kung gaano ka kahalaga sa kanyang buhay. Marami siyang tanong, nais malaman pa ang tungkol sa iyong mga damdamin patungkol sa pag-ibig at sa buhay. Hangad niyang maintindihan ang komplikadong koneksyon sa pagitan niyo at nais tuklasin ang bawat detalye. Pinagsisisihan niya na hindi niya ginawa ito noon, kinikilala na hindi siya nakipag-usap sa iyo ng ganito kapersonal at espesyal. Ang koneksyong ito ay malalim at natatangi. Alam mo, may mga sandali sa buhay kung saan nakakahanap tayo ng isang tao na hinahawakan tayo sa isang espesyal na paraan na gumigising ng isang bagay sa loob natin na hindi natin alam na umiiral. Para bang may isang misteryosong at natatanging enerhiya na dumadaloy sa pagitan niyo na nagdudulot ng matindi at malalim na damdamin. Ang pagkaunawang ito ng mutual na halaga ay isang kayamanan. Ang pakiramdam na talagang pinahahalagahan ng isang tao ang iyong presensya ay nakakapagpasigla at nakakapagbigay inspirasyon. Ang enerhiyang ito ay hindi karaniwan, ito ay isang bagay na bihira at mahalaga. Kapag napagtanto natin ito, nagsisimula nating maintindihan ang kapangyarihan ng isang tunay na koneksyon na nagpapataas sa simpleng pagkakaibigan at nagiging isang bagay na napakalakas. Maaaring sa ilang mga sandali, sinubukan niyong bawasan o kahit natanggihan ang tindi ng atraksyon na ito. Ito ay natural dahil hindi palaging handa tayong harapin ang ganitong kalalim na damdamin. Ngunit, mahalagang kilalanin at tanggapin ang nararamdaman natin. Pagkatapos ng lahat, ang atraksyon at kimika ay hindi mapag-aalinlanganan at ang pag-iwas sa mga ito ay nagdadala lamang ng hindi maiiwasang mga pagkakataon. Siya ay sabik na tuklasin ang relasyon na ito, lumusong sa koneksyong ito. At ang pagnanais na ito na lumapit pa ay isang malinaw na tanda na parehong nakakaramdam kayo ng isang espesyal na bagay.
Ito ay isang imbitasyon upang intindihin ang bawat damdamin at emosyon na lumilitaw kapag magkasama kayo, upang tuklasin kung ano ang maaaring dalhin ng natatanging enerhiya na ito sa inyong mga buhay. Isipin kung paano maaaring payamanin ng relasyong ito ang inyong mga buhay, kung paano maaaring maging isang pinagmumulan ng paglago at pagtuklas ang koneksyong ito. Pagkatapos ng lahat, ang pakikipag-ugnayan ay isa sa pinakamahalagang aral sa buhay. At kapag nakakahanap tayo ng isang tao na may ganitong kalalim na koneksyon, ito ay isang pagkakataon upang umunlad, upang maging mas totoo sa ating sarili at sa isa't isa. Kaya, hayaan mo ang iyong sarili na maranasan ito ng buo. Pahalagahan ang enerhiyang ito, ang presensya na ito. Tuklasin ang mga damdamin at emosyon na lumilitaw. Pagkatapos ng lahat, ang buhay ay ganito, payagan ang iyong sarili na makaramdam, kumonekta, at umunlad sa pamamagitan ng mga relasyong binubuo natin sa kahabaan ng ating paglalakbay. Kapag nagpasyang lumusong sa isang koneksyon na napakatindi at malalim, tayo ay nagko-commit hindi lamang sa isa't isa, kundi pati na rin sa ating sarili. Ang harapin ng magkasama ang matinding emosyon at mga hamon ay nangangahulugan ng pagiging handang tanggalin ang mga takot at kawalang katiyakan, at yakapin ang pagiging bukas. Ito ay ang pag-unawa na ang pag-ibig ay, sa katunayan, isang paglalakbay ng paglago at pagbabago. Una, mahalagang kilalanin na ang pundasyon ng anumang pangmatagalan at makabuluhang relasyon ay komunikasyon. Ang pagiging bukas sa tapat at transparent na dialogo ay nagpapalakas ng tiwala at pag-unawa sa isa't isa. Ang pagbabahagi ng mga damdamin, takot, hangarin, at inaasahan ay lumilikha ng isang ligtas na espasyo kung saan parehong maaaring maging totoo. Tanungin ang sarili, paano ko mapapabuti ang aming komunikasyon? Ano ang mga paksang kailangan naming talakayin upang mas makilala pa ang isa't isa ng mas malalim? Bukod dito, ang pag-unawa at suporta sa isa't isa ay mga pangunahing haligi. Ang pagsuporta sa isa't isa sa mga sandali ng kahirapan at pagdiriwang ng mga tagumpay ng magkasama ay nagpapalakas ng union. Kasama rito ang empatiya at pasensya, sapagkat ang pag-unawa sa mga emosyon at pananaw ng isa't isa ay isang patuloy na proseso. Magnilay-nilay kung paano ka magiging mas malaking suporta para sa kanya at kung paano siya magiging para sa iyo. At tandaan, nais ng universo ang pinakamainam para sa inyong dalawa. Ang mga puwersang gumagabay sa ating mga landas ay nagpapakita na, anuman ang mga desisyong ginawa, palaging may mas mataas na layunin. Ang pag-ibig na lampas sa mga bituin ay yaong nakabatay sa pagtanggap at respeto sa isa't isa. Sabihin ng may paninindigan, tinatanggap ko, tinatanggap ko, at tinutukoy ko na may kontrol ako sa aking buhay at sa aking mga emosyon.
Ang pahayag na ito ay isang makapangyarihang paalala na, sa kabila ng mga pangyayari, taglay mo ang panloob na lakas upang hubugin ang iyong realidad at positibong impluwensyahan ang iyong relasyon. Tangkilikin ang mensaheng ito at ang mga biyayang dala nito. Ang paniniwala na karapat-dapat tayo sa isang malalim at tunay na pag-ibig ay mahalaga upang ito ay magpakita. Ang pagninilay tungkol dito ay mahalaga para sa iyong personal na paglago at sa pagpapalakas ng relasyon na inyong pinagsasaluhan. Isipin kung paano maaaring baguhin ng pagkaunawang ito ang iyong pag-uugali at mga pang-araw-araw na aksyon. Ang pagkasabik na makita ang koneksyong ito na umusbong ay natural. Tayo ay nagsasalita tungkol sa paglikha ng isang makapangyarihang alon ng positibong enerhiya. At ang universo, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay nasa iyong tabi, iniilawan ang bawat hakbang ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Mahalagang tandaan na ikaw ay minamahal at sinusuportahan sa kakaibang at makabuluhang paglalakbay na ito. Sa wakas, magnilay tayo kung paano mo magagamit ang positibong enerhiya na ito upang palakasin ang espesyal na koneksyon na ito. Marahil, sa pamamagitan ng pag-practice ng mas maraming sandali ng presensya at atensyon kapag magkasama kayo, pagplano ng mga aktibidad na pareho ninyong ikinasisya, o simpleng pagpapahayag ng pasasalamat at pagmamahal ng mas madalas. Ang mahalaga ay kumilos ng may kamalayan, palaging naghahangad na palakasin ang natatanging ugnayan na ito. Ngayon, ibahagi mo sa akin, paano mo gagamitin ang positibong enerhiya na ito upang palakasin ang koneksyon na napaka-espesyal para sa iyo? Ano ang mga aksyon na balak mong gawin upang ang relasyon na ito ay patuloy na lumago at lumalim? Sabik akong marinig ang iyong mga ideya at pagmumuni-muni.